Elementary ako nang dumating sa amin si Uncle at ang aking pagkakaalala dahil bata pa ako noon at walang gaanong pakialam sa usapang pangmatanda, lumuwas si Uncle para magbakasyon. Grade 4 ako noon at dahil dayo lang din ang aking pamilya, walang ibang pupuntahan at titigilan si Uncle kundi sa bahay namin. Noong una, wala naman akong napapansin na mali sa pagiging sweet sa akin ni Uncle. Lalo't ang sabi sa akin ni Mama, naiwan sa probinsya ang mag-ina ni Uncle at si Uncle may isang anak na lalaki. Maaaring napansin din ni Mama ang pagiging sweet ni Uncle sa akin dahil mismong si Mama ang nagsabing baka namimiss na ni Uncle ang anak niya or sabik siyang magkaroon ng anak na babae. Kaya ganoon na lang ang trato sa akin ni Uncle. Ako naman, dahil nga wala pa ring muwang na basta may natanggap na aking mapapakinabangan, lalo na kung pagkain at bihira kong matikman, eh iyon ang aking napapansin. Hanggang sa makasanayan kong ganon ang aking pagkakilala kay Uncle, na kahit nasusundot. Simula nang dumating sa amin si Uncle para daw magbakasyon, siya na ang madalas ay aming kasama sa bahay. Itago mo na lang ako sa pangalang Vanessa, 27 years old, live-in sa lalaki, na itago mo na lang sa pangalang Chukoy. At meron kaming dalawang anak na parehong babae. Tatlo kaming magkakapatid, dalawang babae at isang lalaki, at ako ang nasa gitna. Pareho sa aming mga magulang ay parehong may trabaho. At sa pagdating ni Uncle, na itago na lang natin sa pangalang Buktot, ay siya na ang aming halos araw-araw ay kasama. Si Uncle Buktot, ayon sa aking mama, ay merong pamilya sa probinsya, which is syempre kapatid ni Papa, eh probinsya na rin namin. Hindi kami mayaman, pero dahil pareho sa aming magulang ay kapwa may trabaho, meron kaming tinatawag na ate at hindi yaya. Dahil ang pagkakaalam ko, hindi naman yon sinasahuran ni Mama, pakain lang. At sa pagkakatanda ko, ay naghihintay na maproseso ang papel at kukunin ng VF na nasa ibang bansa. Mabait si Uncle Buktot, bukod pa doon ay masarap din siyang magluto.
Simula nang dumating sa amin si Uncle, siya na rin ang madalas ay maghatid sundo sa amin sa school. At bilang isang bata ng mga panahon na iyon, napakabuti ni Uncle. Dalawa kami ng bunso kong kapatid na babae. Pero kahit si Mama ay sinasabi na sa aming magkakapatid ay ako ang paborito ni Uncle Bok. Sweet si Uncle at mukhang maging si Mama, nahalata ang bagay na iyon. At ang sabi ni Mama, baka namimiss na ni Uncle ang kanyang anak, lalo't nag-iisa, o baka naman gusto ni Uncle na magkaroon sila ng anak na babae. Kumpara kay Papa, mas bata si Uncle. Bukod doon, di hamak na mas may itsura kesa kay Papa at maputi pa. Ang pagbabakasyon na iyon ni Uncle ay tumagal dahil nagkaroon siya ng trabaho. Marunong kasing magmaneho si Uncle at iyon ang panahon kung saan nauso ang multicab para gawing pambiyahe. Boundarihan ang pamamasada ni Uncle, pero hindi rin iyon nagtagal dahil naging isang school bus driver siya kung saan kami ng mga kapatid ko nag-aaral. Naging stay-in si Uncle sa kanyang trabaho, pero hindi iyon naging hadlang para siya ay magbago sa akin. Sa halip ay lalo pa nga siyang nagkaroon ng oras at dahil sa pagkakaroon niya ng trabaho kung saan ako nag-aaral, ay madalas niya akong abutan ng pera. Isang araw ay merong dumating na mag-ina sa aming bahay at sila pala ang mag-ina ni Uncle. Maganda ang asawa ni Uncle na hindi maitatangging bagay sa itsura meron si Uncle. Doon na nagkabukuhan, nagkaalaman sa tunay na dahilan ng pag-alis ni Uncle ng probinsya. Elementary pa lamang ako noon, pero ipaniliwanag pa rin sa akin ni Uncle ang side niya. Magkaiba kasi ang kwento. Ang sabi kasi, nag-away ang mag-asawa dahil may babae si Uncle. Ang sabi naman ni Uncle, sinabi lang yun ang asawa niya para meron silang pag-awayan. Ganon ka-open sa akin si Uncle Buktot at dahil sa kapwa ayaw tumanggap ng mali, umuwing maga ang mata ng asawa ni Uncle dahil sa kakaiyak. Eh si Uncle naman, hindi rin nagpatinag. High school ako nang magsimulang magsiusbunga ng patunay na ako'y isang dalagang Pinay. Maraming nagpaparamdam sa akin, pero dahil alam nilang uncle ko ang driver ng kanilang service, hanggang pangarap na lang sila. Simula noon, madalas sundutan ni uncle ng pagpunta sa bahay. Sabi kasi niya, umay na raw siyang lagi lang akong nakikita na naka-uniform. At gusto naman niya akong makita na nakapambahay lang.
Naging madalas ang pagbisita ni Uncle kapag araw ng Sabado at Linggo, ang araw kung kailan dumarating siya na ako'y naglalaba. At pag nasa amin si Uncle, food trip. Bata pa ako noon, bagamat high school na ako pero masasabi pa rin na inosente. Paano ba naman? Napakalakas magbigay ni Mama ng malisya. Maski panonood lang ng TV at mataon na merong tukaan, lipat agad ng channel. Na kung minsan nakaka-curious kung bakit kailangang ilipat. Ultimong pakikipagbarkada, ayaw na ayaw ni Mama at baka raw hindi maganda ang aming matutunan. Kaya naman si Kuya, na panganay sa aming tatlo na magkakapatid, laging sermon dahil sa dalas ng paglalaro sa computer shop. First year college ako nang unang magkaroon ng boyfriend na siyang aking unang pinagkatiwalaan ng aking perlas. Sa paraang tila ako'y kanyang nahulid up habang pauwi ako sa aming bahay. Half day ako noon at dahil doon, umuwi na lang ako para sa amin ang magtanghalian para kako may ekstrang pera ako kinabukasan. Habang ako'y pauwi sa amin, nasa lubong ko ang lalaki na itago na lang natin sa pangalang Roy. At siya lang naman ang aking boyfriend. Ang unang tanong niya sa akin ay kung nagtanghalian na raw ba ako. At hindi ako sinungaling para sabihing oo, na kaya pala siya lumabas ay para maghanap ng lutong ulam. Niyaya niya akong sabay na kaming mananghalian doon sa kanila. Wala naman raw siyang kasama kaya wala akong dapat ikahiya. Sumama ako kay Roy dahil wala sa isip ko na meron pala siyang ibang gustong putahe. Hindi naman kasi mael ang aking pagkakilala kay Roy na aking boyfriend. Mapayapa kaming nagtanghalian at pagkatapos noon, habang nanonood kami ng TV para magpatunaw ng aming tinanghalian, nagulat ako dahil umutot siya ng malakas. Sabay hagalpak ng tawa dahil ramdam niya raw na merong kasama.